Hello! We're live. Ay, nakalimutan kong sabihin with thank you for the love. Kabayang Laila Morillo Perder for, from Germany. Yan, so live na live tayo. Yan ay aming matagal ng kaibigan sa Marinduque News Network at support, nag-support sa amin for so many, so many years.
Four years lang naman.
Four years na siyang nakasuporta siya mula sa bansang uh, Alemanya.
Ano?
Hindi pala. Buong sa bansang uh, Germany at uh, nagbakasyon dito kaya kami ay merong mga regalong pagkain. Ayun, so eat well, Kabayang Pimentel.
Ayan, nag-live.
Nawala yung signal ko kanina. Pero yeah, bumalik naman na siya. Sana'y bumalik na. Yan. So,
Sa atin pa,
hello po sa inyo. Ito, and nandiyan si D J San. Ito yung mga seafoods. Doon kami nag-order. Sa, mas lakas po kasi ang ulan. Maghapong malakas ang ulan. Tapos ay,
kaya gusto mo bang iba? Gusto mo ng gulay or what?
yan. Yan, enjoy ka sa iyong uh, pakain sa amin. Wala si uh, D J Adrian because uh, he is very busy. Thank you, sir. Love you. And, uh, ayan, so andito rin ang ating mga kasama sa Rotary, sina Tita Rona, and then yung team ni Gob nandyan. And then,
Huwag mo na siyang painggitin. Wow.
ito si Kabayang Lilac Murillo Perder, and then D J San, and then Sir Santi, and then Seafoods, Island Pizza.
Kasi mas mabuti na yung nandun na. Mayaman.
Doon kami nag-order sa Greasy, masarap doon. Sobrang sarap doon. Ito yung mga food dito na aming kakainin po ngayon. And then kakain na kami.
Ang kuya ko.
Sobrang sarap talaga nito.
Kaya ang kuya ko, ang kuya ko, hindi ko madala, pwedeng dinadala ko siya sa restaurant. Hindi rin makakain ng basta-basta. Ang isda niya lang ay yung mga maliliit lang isda. Yung, yung
Sobrang sarap. What can you say about the food?
very good.
Very delicious, no?
Hey.
Nice.
Delicious.
Delicioso. Mmm. Ang sarap. Grabe.
Yung Shanti, tuwang-tuwa kasi sarap na food niya. Hmm, na naman.
Dami ako ng kain.
Ito naman kay D J San ay kawali. Ang kanyang order. So, order niya. Hmm. Dahil dyan, ako po ay pansamantala muna magpaalam. Dahil, pakipindot na daw nga sa akin.
Yan ba yung lechong ka yan ba yung lechong kawali?
Pakipindot na daw sa akin.
Ah, ah, sorry, sorry. Saan na? Saan na? Saan yung ano?
Ayun sa taas, ayun sa gilid.
Bag.
Gusto mo mag-order ka ng lechon kawali?
Yan. Paalam na ako dahil makain po muna ako.
Saan ka umorder ng Yata ni Madam ng karne.
Ang sarap na aming food.
Mabilis na ang serving?
Dito ba o doon?
Gusto mo karne?
Saan?
Gusto mo karne?
Hmm.
Oh, wow, ang sarap ng aming
Ito na sa'yo.
Dito ko siyang bo, ano, anong siyang bo?
Mango rin po yung isa.
sarap, oh.
Tapos sabihin mo ba, mamaya natin babayaran.
Ano yan? Ah, dark chocolate
Saan
Saan
Dark chocolate.
ka?
yan.
yan po?
Doon. Eh, sa inyo lang dalawa.
Dark chocolate ang order namin ng milk tea. Milk tea. Ay, kay Mitch itong aking sombrero na suot.
Smoothie.
Di ko pa rin sasauli hanggang ngayon. Yeah.
Hmm, sarap.
Sarap, no?
Hmm.
Grabe. Kung nag-enjoy siya sa food. Super duper sarap.
Ang bango nga eh.
Mm. Mm, ito talaga.
Ginagawa ko rin ito sa Germany.
Dami ko nang kinuha. Hindi ko naman nakakain.
Kain ba?
Grabe ang sarap.
Hmm?
Mm. Kami po ay nilibre ni Kabayang Laila Morillo Perder. Galing siya sa Germany at uh, tinilit niya kami. Kasi love kami niyan dati pa. Matagal na. Actually, nag-donate niyan sa amin ng ano, ng ng uh, Zoom mic. Yeah, Zoom mic. Hi, Mary Ann. Ay, si Mary Ann. Ikaw pala ay nanonood sa akin. Kumusta ka lang mauwi sa Marinduque?
Sisig lang ang available.
Eh, ikaw bahala ka.
Sir, nun?
Saan sisig?
Sarap ang sisig.
Sa... Sure?
Saan? Grabe, sarap. Oh, napaalam na muna ako. Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye. At ako gusto kong kumain ng maayos. Marami pati kami, agakwentuhan pati. Ang sarap. Bye-bye po. D J San, pakipindot naman yun.
Ere?
Yung, oo, finish. Ay, Kabayang Alan Magaramo, bye-bye na. Paalam na po ako. Love you all.